Sabi ni ah, mahal na Pangulong, dating Pangulong Duterte, wala na ring oposisyon, wala na ring demokrasya. Kasi nga, ba, ah, ba't hindi ka nagsasalita? Sabi niya gano'n. Parang, ba't
Pati mga
<laughs>
hindi niyo banatan?
media binayaran na daw, 'yan.
Oo, lahat na eh.
Oo, sine-set na niya.
Talagang, parang hindi siya nakikinig ng Politiskoop eh. Tayo ay nari- naririto pa.
Yan.
Ah, ano po, kami aktibong pumapansin sa mga katiwalian at pagkakamali at pumupuri din sa mga ah, achievements ng ating gobyerno.
Yan. Oo.
Pero Sek, ito nga, nasa na ba? Ikaw ba ay uh, uh, sang-ayon kay Pangulong Duterte?
Actually, yang statement oo, actually yang statement na 'yan ay, ah, pagse-set nung predicate para sabihin niya next week o next month, kami na yung bagong oposisyon.
Oh, sige po. Mm. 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 No. Yan. Kami na, ako na.
Sine-set nila yung predicate na wala ng oposisyon,
Yan. Oo.
'Yan.
Yan.
kami na pupuno diyan, 'no, papuntang midterms, 'no, papuntang midterm.
Mm. Mm.
Huwag niyo kalimutan sa October thirty barangay election, 'di ba?
Mm. Yun nga, oo.
Mhm.
Mm.
Ah, tapos susunod after ng barangay election, simula na 'yan ng kampanya unofficially papunta sa midterm, 'no, papunta sa midterm.
Mm. Yan. Mm.
Kaya nga kinukuwan na niya, eh, sine-set na niya yung tone, wala ng oposisyon, 'no, kami na ang pupuno diyan, 'no.
Mm. Siya na.
Yan yung mga
Oo.
Ah, tignan natin, ah.
yan yung mga between the lines, eh, yan yung mga unsaid.
Yan, yan ang bagong